Lambo-lambo.
Kala ko nung una eh, ano eh. Nung una eh, takot na takot ako dyan.
Parang tapang ano, mabait man pala.
Oo, ano tapang. Indian Shepherd yan. Indian Shepherd.
Hmm.
Dalawa yan eh, Indian Shepherd na yan.
Ah, dito po tayo nadaan sa farm papunta doon sa pinapasukan nating ano, ginagawang bahay. Yung ginagawang bahay natin mga Pinoy, ano po 'yon? Ah, bali bali titirahan ng ano, yung mabantay dito sa farm. Yun sa baba, doon po tayo nagagawa. Yung mga kasama po natin na andun pa sa taas, doon sa barracks. Nagbibihis pa sila. Nauna na po ako. Yan mga Pinoy, yan po ang farm. Yan. Ano po yan, napakaluang niya. At yung iba natin kasama, ayun, papunta pa lang po sila dito. Dun, taas. At yung yung farm na yan mga Pinoy, meron pa po yan doon sa ano doon, papunta doon sa dulo ron, sa kabila niyang ano na yan, yung may mga kahoy-kahoy na yan, yung may kalsada diyan pababa, mayroon pa yan dyan. Napakalawak po. Yan mga Pinoy, isang magandang magandang umaga. At ito po yung nagawa natin kahapon. Yan po yung inasintadahan natin. Ano po yan, bale C R, yung ating inasintadahan na yan. Yan po ang loob, ayan. Ito po, kaya nagawa tayo ng bahay dito. Uh, pinagagawan po ito ng may-ari ng farm. At ano po ito, titirhan ng ano, dito po matira yung mabantay ng farm.
Iba ang lupa dito para baga itong ano, kapal ano.
Parang bato.
Sakto lang, palibit pala din ito kaya boy.
Paribel.
Mamaya. Sisit lang yan. Kahit dyan na nga lang dito yung ano, huling masunod. Patong dito.
Alay ko.
Bukas na lang, bukas, bukas. Gaba na lang, gaba.
Jilo, nag-vlog ka, ano?
Naluto, pinaligo. Pinatutbrush.
Ang patong lang pala yan. Ang patong na lang siguro.
Hello vlog, welcome to my guys. Ay. Garillo? Ah. Mela pre, papatigasin ko lang. Garillo. Marta, matigas na oh.
Han. Sa bakal han.
Ay no.
Ayan mga Pinoy, yung ating mga katulong na construction worker, oh, nagwi-welding. Shout out po kay Gilbert, ang masipag na welder.
Shout out ho. Malapit ko nang itapon are.
Kaya po yung, yung ano, yung katulong niya sa pagwi-welding.
Kanina pa.
Yan.
Ito yung mga sipag na dalawang libor. Shout out! Umaupo-upo lang, yan, nagpapahinga.
Namamahinga po sila. At
Yan, ito pala ito sa ano, sa YouTube.
pagod na pagod na sila kahahakot ng lupa, mga Pinoy. Ano po ito? Tatambakan namin yung konti na lang po ang lalagyan. Bukas po, bubuhusan namin to.
J B. J B.
Ah.
Building rod. Diyan ka na daan. Tana.
Maganda-ganda man ito kay Jigo. Ano, ano, tan?
Ha?
Maganda man ito kay Jigo.
Yeah, mas masipag man ito dun.
Ang gaganda ng aso, mga Pinoy. Ayan po. Ilan sila? Apat. Uh, matapang. Layo tayo, layo.
Oh, ganda ng aso. Oh, may kakaibang aso.
Lagay mo na ano, for sale. Sabi mo, may nagbibinta ng mga aso dito. <laughs>
Matapang talaga yung kulay itim, galit oh. Ang bait man sila oh. Hindi man sila nag-aaway, mababait man.